Good day, everyone, another day, another pagpaningkamot. Today is Sunday and before 9 a.m. ako ang duty. Kay nagpaburaw man ko, mga 8 na ko nakamata, so late na, wala na ko nagkaon sa balay, nagdala na lang kog balon para diri na lang ko mamahaw. Ako ang sudan kay pansit nga leftover pagabi ug nag sunny side up na lang sad kog itlog. Mga unta ninyo, wala pa man kay customer kay sayo pa man, so nakadalikyat sa kog pamahaw kay astang gutuma. Every Sunday amo ang in is before 9 and among out is alas 2 gid siya sa hapon. And after ni ana, nag-commute ra ko pag-uli and pag-abot na ko sa balay, nang himos na pud si Dada kay naa mi adtuan. Amo ang lantawon kung pwede na ba tindugan og payag. Kadali ra man sad mi didto and fast forward, pag uli na ko diri sa balay, nagasikaso na pud ko ani ako ang lutoon og lumpia. Every time nagapalit ko og ubod sa palengke, kaning wala pa na slice ako ang ginapalit para sure gyud siya nga humok pa kaayo. Nutrition month nila Justin, so every parent kay dapat na dalon nga mga klase-klaseng pagkaon. So mao ning garepresenta ni Dada kaning lumpia lagi daw. Isa sad ni sa paborito ni Dada kaning lumpia nako nga ubod. Murag halos tanan luto nako iyahan ng paborito. Anyway, sa pagluto ani, kinahanglan nato siya gisahon para hamot pod siya. Simple ra ni siya kayo pero asang lamian ni nanam kay kaunon bisag wala nay sauce. And after nako pag-slice sa lamas, naa pa man ko'y karne nga manok, so ako na lang sa ning haluan para mas mulami pa gyud. And sa pag-slice ani, kinahanglan nato siya pinuhon para dili lisod unya inig putos nato sa lumpia. While naga-prepare ko ani no, di pa gyud mag-sink in sa akong hunahuna nga naa na jud ko estudyante. Kanang naa na ko'y mga alamutan, naa nay mga nutrition month nga sa una kami pa'y nagaluto sa eskwelahan, karon ako na gyud nagaluto para ipadala sa ako ang anak sa ilahang eskwelahan. Parte ra gyud dali sa panahon no, di gyud nato mahibal-an. Anyway, luto nato ang ubod and ako lang siyang gibutang sa strainer para motulo ang mga excess nga tubig para inigputos nato sa lumpia dili magisi ang ato ang wrapper. And sa pagputos aning lumpia, kung dili mo kabalo, so lantawan na lang kung giunsa nako na siya kay kung makabalo na mo, aw sisiw na lang gyud na para sa inyo ha. Ako ang ginahimo is ginabutangan nako siya pandikit sa tumoy para dili siya mabungkag inihig prito. Pwede sad mo gamit og pandikit na itlog and harina. So akong gigamit karon harina kay naa man ko available nga harina diri, sa ako ra na siyang gitunaw sa tubig. Pagkaugma sayo sa buntag, si Dada gisugo nako paprito ani kay magasikaso sad ko maligo and liguan pud nako si Justin. Bago ra diay uli ana si Dada kay nagwork man na siya, so puli-puli ra gyud mi ani tabanganay kay wala man gyud lain maghimo aning mga trabaho kay kami ra man gyud duha diri. And after magprito ni Dada sa lumpia, ako na lang pud ning giprito ang mga talong para sud-an ng pangpamahaw. Tuslo ra ni ron sa kanang kalamansi ug sa tuyo aw sulbad ng pamahaw ani. While ginapaluto nako ning talong, so mag multitasking gyud ta kay patirang dali sa oras. Ako sa ning gipang file ning mga lumpia para dalon dito sa eskwelahan ni Justin. 30 pieces ra ni akong nahimo kay gamay ra man ako ang ubod, pero okay na ni kaysa wala, and nagdungag na lang pud si Dada og saging para idungag niya dala dito ah. Pagkaluto sa talong, nagtimo lang ko og gamay kay gigutom naman pud ko. Di masilbig di ta makapamahaw ani kay hasta man gyud gutom. Pinadali ra gyud niya ako ang kaon diri ah, kay basig malate na si Justin kay dapat sayo sila kay nutrition month lagi nila karon. After ni ana, human ako kaon, nag-ilis na pud ko and adto na mig eskwelahan kay late na si Justin. Ihapit ra ko ni Dada sa ako ang ginatrabahoan kay ang eskwelahan ni Justin kay unahan ra sa ako ang ginatrabahoan sad, so isahan ra paghatod.